Bacon na lang dear. Ay, nakaka-cancer pala. Isa daw nakakalitong report ay nilabas noong Lunes ng World Health Organization at sinabi na ang mga processed meat tulad ng bacon, hotdog, ham at iba pa ay nakaka-cancer. Ang International Agency for Research on Cancer ay nagbigay din ng report matapos nila i-review ang ilang taong investigasyon sa relasyon ng cancer at processed meat. Pero pati ang conclusion ng panel ay sablay dahil fifteen lang sa twenty-two na miyembro ay sumang-ayon, ang pito naman ay no comment. Nilagay ang report ang mga processed meat sa Group one category kasama ng alak, sigarilyo, ionizing radiation at usok mula sa diesel engines. Ibig sabihin ay malakas ang ebidensya na nakaka-cancer talaga ang mga ito. Hiniritan ito ng mga netizens. Si TheDILLON one ay nag-volunteer na kainin lahat ng bacon sa mundo para walang magka-cancer. Hindi rin nagtagal at naglabasan ng mga nagmamagaling na vegetarians. Dahil walang klarong detalye ang binigay at basta nakaka-cancer lang daw ang mga processed meat, maraming mga tao, lalo na mga meat lovers, ay tinignan ito bilang isang pag-atake sa kanilang mga kalayaan sa pagkain. Ang American meat industry ay lumaban din. Ayon sa National Cattlemen's Beef Association, ang pagsusuri daw ng W H O ay base sa mga hindi matibay na ebidensya. At ang North American Meat Institute ay sabi na masyadong paranoid ang W H O. Pero ang importante ay ikaw dahil katawan at kalayaan mo ang pinag-uusapan. Mag-iwan ng comments tungkol dito.